So ngayon magluluto tayo ng biko. So binuhos ko na itong kakanggata, dalawang niyog to na ating ano pinapiga doon sa palengke. Kasi hindi kami nakapagluto ng biko nung bagong taon. So ngayon ko pa lang siya lulutuin. January 3. Kasi parang nagki-crave din ako ng biko eh. So anuhin lang natin to hanggang lumabas yung kanyang pinaka ano, nagbuo-buo mo na yung parang latik niya. Itong gagawin ko nga palang biko ay lalagyan natin itong ano, ube condense. Ube flavor siya. Yan, unti-unti na siyang namumuo. Pahinaan lang natin yung ating apoy. So ayan, unti-unti nang umaano yung mantika, lumulutang na at nagbubuo na yung kanyang ano, latik. Latik ba tawag dito? Kasi sa amin ano to eh. Yung ugok kung tawagin to sa probinsya namin, sa mga waray-waray. Dito yata sa ano, Maynila ay ano, latik. So gagamitan na natin to ng ano, ganito, matigas. Kaya para yung kulay brown na yan eh, iusog na natin yan sa gitna. Masarap to eh. Pinapapak ko to nung bata pa ako eh. Pag nagbibiko kami doon. Grabe ang bango na niya. So yan, hintayin lang natin to na itong pinaka ano niya, itong parang laman, latik kung tawagin ay maging ano, golden brown siya. Tapos hanguin na natin. Ayan, ano na siya, medyo brown na siya. Para sa akin okay na to kasi ayoko din yung masyadong parang toasted na kay hindi na ganun siya kasarap. Ito ba, namis-namis pa ito. Papatayin lang muna yung apoy. Kasi hanguin muna natin tong latik. Sa amin kasi iba ang latik eh. Yung ano, yung latik na, yung gata mismo din na may asukal na, yun ang latik sa amin.
Pag ganito lang yung ano niya, oh. Manamis-namis yan siya. Kasi pag nasobrahan naman ng brown, yung brown na brown na talaga, hindi na siya ganun ka sarap. Parang may pait na. Yan, oh. Wow, sarap. Pangta-toppings natin to later. Or minsan naman, hinahalo ko to pag nagluluto ako, pero mas gusto ko toppings mamaya. Ayan, nagsindi ulit tayo ng apoy. Mahina lang. At lalagay na natin yung rice. Agoys. Dito yung rice. 1 kilo lang naman to. Nagkatutong na. Sama na natin yung tutong para hindi masayang. Total malambot naman yan. Ito naman ay ano lang namin. For personal consumption. Hindi ako naglalagay dito ng sugar kasi mamaya, pag nahalo na natin ito ng maayos, yung parang ano na siya, makunat. Maghihiwalay lang ako ng konti kasi ang daddy ay hindi siya pwede sa matamis. Maglalagay na tayo ng condense. Pero hindi ko to ubusin yung isang lata, no? Kasi ayoko din ng sobrang tamis. Para hindi umay. Iwas din tayo ng mga matatamis. So ito nga siguro parang, oh, aray. Oh. Ang kunat na nga niya. Parang naparami yata. Ang tamis yata nito. Sana hindi pa siya matamis. Ganun katamis. Kasi feeling ko parang naparami ang lagay. Nahalo ko na ng maigi ito. So, ang ilalagay naman natin ngayon susunod ay ito yung twist dyan, no? Mani. So, maglalagay tayo ng mani para may crunchy. Dinurog ko lang siya ng very, very light. So, first time ko nagluto ng biko na ube at saka mayroong peanut. So, ayan o. Tingnan natin na malapitan. Ayan siya. So, haluin natin ulit. Agoy, ang init tay. Ayan. Dapat ganyan na yung kunat. Kunat niya, oh. Ang sarap nito. Amoy pa lang, oh. Ang bango na.
So, ayan. Okay na yan. I-transfer na lang natin sa lagayan. So, ayan. Lalagyan natin yung ating latik. Yan sa ibabaw. Para malasa. So, ayan na yung ating biko. Ube biko with peanut. So, ayan. Tikman natin yung may ano. Kuha tayong konti. Wow. So, ito na. Ayan na yung ating biko. Tikman natin. Malahunat at ano, malagkit talaga siya. Sarap. Grabe. Yung ano naman, may kasamang mani, kung anong lasa. <laughs> Sarap. Habang inunguya mo siya, makunat. Tapos may nakagat kang crunchy. Luto na rin kayo. So, yun lang. Maraming salamat. Thank you for watching, guys. Bye.